Kahulugan ng pizza sa panaginip. Mahilig ka ba sa pizza? Nanaginip ka na bang kumain ng pizza? Kung gagawin mo, hindi ka nag-iisa. Maraming mga tao ang nananaginip tungkol sa pizza at mayroong iba't ibang mga interpretasyon para sa kung ano ang maaaring ibig sabihin ng mga panaginip na ito. Ang mga panaginip sa pizza ay maaaring sumagisag sa mga bagay tulad ng kasiyahan, kasaganahan at kasiyahan. Maaari rin silang kumatawan sa iyong pangangailangan para sa kaginhawaan o nutrisyon. Kung gusto mong malaman kung ano ang ibig sabihin ng iyong mga panaginip sa pizza, makinig para malaman ang higit pa. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka ng pizza? Ang pizza sa isang panaginip ay maaaring sumagisag ng isang bagay na nakapagpapalusog at nagbibigay kasiyahan sa iyo. Ito ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan o nagpapasaya sa iyo. Bilang kahalili, ang pizza ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na nagdudulot sa iyo ng stress o nagpapalungkot sa iyo. Kung ikaw ay nagdidiyeta, ang pizza ay maaaring kumakatawan sa tukso o isang pagnanais na magpakasawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa cheese pizza. Kapag nanaginip kayo ng cheese pizza, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nananabik ng isang bagay na nakakaaliw at pamilyar. Ang cheese pizza ay kumakatawan sa pagiging simple at kasiyahan at maaaring isang senyales na naghahanap ka ng kaunting ginhawa mula sa stress sa iyong paggising sa buhay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa isang bagay na cheesy o mura sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kahon ng pizza. Kapag nanaginip ka ng isang kahon ng pizza, maaaring ito ay kumakatawan sa isang bagay na hindi pa tapos o hindi kumpleto sa iyong buhay. Bilang kahalili, ito ay maaaring isang senyales na ikaw ay naghahangad ng higit pang kaguluhan at pakikipagsapalaran. Maaaring nakakaramdam ka ng pagkabagot o natigil sa isang gulo. Ang kahon ng pizza ay maaari ding isang metapora para sa isang bagay na nakabox in o pinaghihigpitan. Siguro, pakiramdam mo ay hindi mo maipahayag ng buo ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghahatid ng pizza. Kapag nanaginip ka tungkol sa paghahatid ng pizza, iminumungkahi nito na inaasahan mong may magandang mangyayari sa iyong buhay.
Ang pizza mismo ay isang simbolo ng kasaganahan at kasiyahan. Kaya ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na malapit mo nang matupad ang iyong mga nais. Bilang kahalili, maaari rin itong kumatawan sa kaginhawaan at katiwasayan. Ang pizza ay madalas nauugnay sa damdamin at kaligayahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkain ng pizza. Kapag nanaginip kayo na kumakain ng pizza, ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nananabik ng isang bagay sa iyong paggising sa buhay. Ang pizza ay kadalasan nauugnay sa kaginhawaan at kasiyahan, kaya maaaring ito ay isang bagay na kulang sa iyo sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Ang panaginip ay maaari ding isang senyales na ikaw ay labis na nagpapakain sa isang bagay o kailangan mong magpahinga mula sa isang partikular na aktibidad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa umorder ng pizza. Kapag nanaginip kang umorder ng pizza, maaaring ito ay sumisimbolo sa pagnanais na maalagaan. Maaaring makaramdam ka ng kalungkutan o kawalan ng kakayahan sa iyong panaginip. At ang pizza ay maaaring kumakatawan sa kaginhawaan ng pagkain na iyong hinahangad. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa iyong mga relasyon. Maaaring nakaramdam ka ng pagkabalisa at kailangan mo ng isang tao na tumulong sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkain ng pizza. Kapag napanaginipan mong kumain ng pizza ng mag-isa, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng kalungkutan at nakahiwalay sa iyong paggising sa buhay. Ang pizza ay maaaring sumagisag sa iyong paboritong pagkain at ang katotohanan na ikaw lamang ang taong kumakain nito ay nagpapahiwatig na ikaw lamang ang taong mahalaga sa iyo ngayon. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring nagsasabi sa iyo na ikaw ay nakakaramdam ng pag-iisip sa sarili at kawalan ng katiyakan tungkol sa iyong sariling buhay panlipunan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magulo na pizza. Kapag nanaginip ka tungkol sa magulo na pizza, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis o stress. Ito ay maaaring isang senyales na ikaw ay nababahala sa isang kasalukuyang sitwasyon o ikaw ay nakakaramdam ng pagkabalisa tungkol sa isang bagay na kailangan mong harapin sa malapit na hinaharap. Sa ilang mga kaso, ang panaginip na ito ay maaari ring kumakatawan sa isang personal na isyu na iyong pinaglalabanan. Konklusyon, panaginip tungkol sa pizza maaaring sumisimbolo sa isang bagay na kasiyasiya at maaari din itong kumatawan sa isang bagay ng kasiyahan at paggawa ng masaya.